Ano yung mga araw-araw na laban nating mga OFW, mga hamon at paano makakabangon? Mga kabayan, alam kong kahit gaano kalaki ang sahod natin abroad, hindi madali yung buhay natin OFW. Araw-araw may mga struggles tayo, may mga challenge. Pero tandaan mo, lahat ng pagsubok may solusyon ikaw, hindi ka nag-iisa. Unang-una dito yung lungkot at homesickness. Struggle kasi gabi-gabi, miss na miss mo ang pamilya mo. Minsan, kahit video call, umiiyak ka pa rin. Ang solusyon nito, mag-schedule po tayo ng calls, huwag araw-araw para hindi masyadong emotional. Gumawa ng routine, like Netflix or mag-aral ng bagong skills para ma-distract. Mag-journal, sulat po lahat ng nararamdaman po para gumaan ang puso. Pangalawa naman po, work stress at pagod. Ang struggle nito, sobrang demanding ng trabaho. Minsan feeling mo robot ka na lang. Ang solusyon nito, mag-rest day o mag-rest po tayo pag day off. Huwag puro overtime, kailangan din ng pahinga. Maghanap ng support group, magkaibigan po tayo sa ating mga kapwa OFW para may makausap. Isipin ang goal, ilang taon na lang, nasa Pinas na ako at kasama na yung pamilya natin. Pangatlo naman po, ito yung pera at temptation. Ang struggle nito, minsan nauubos ang sahod sa luho o padala kasi nahihiya kang magsabi ng hindi kaya. Ang solusyon naman po nito, mag-budget. 50% sa need, 20% sa savings at 30% sa wants. Matutong humindi. Okay lang mag-no kung hindi naman talaga kaya. At mag-MP2 or mag-savings tayo para may pang-backup tayo. Pang-apat naman po, ito yung diskriminasyon at loneliness. Ang struggle nito, minsan feeling mo outsider ka o napapagtripan ka sa trabaho. Ang solusyon naman po nito, be professional, huwag patulan, pero dokumento lahat kung harassment na. Hanapin ang mga mababait. Hindi lahat ng tao masama. Makipagkaibigan sa mga taong respectful. At focus tayo sa goal, hindi ako magtatagal dito forever. Panglima naman po, ito yung future anxiety. Struggle nito kasi paano kung walang mangyari sa pinaghirapan mo? Ang solusyon, gumawa ng plan, mag-ipon para sa negosyo, bahay, or skills upgrade. Mag-invest sa sarili, online courses, certifications, para pag-uwi ready ka na. Manalig, lahat ng sakripisyo ko ay may bunga. Final reminders, mga kapwa ko OFW, kabayan, bawat araw na kinakaya mo, isang step closer ka sa pangarap mo. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kaya natin to para sa pamilya, para sa sarili, para sa kinabukasan. Ayan, maraming salamat po.